Representing. Yeah. Yan po yung nahuli. Umikot na nga oh. Di ba nilatagan nila ng lambat yan?
Yo.
Yun, okay na po yan.
Sarap niyan, higop sabaw.
Higop sa
Ayun po. Uh, magandang hapon po sa inyong lahat. Tayo ay mangingisda nga sa hapon nito.
Ito naman po tayo sa dagat.
Subukan. Oo, dagat tayo.
Iyan.
Subukan po natin kung may mahuhuli po tayo.
Meron yan. Kami naglalambat din yata doon.
May naglalambat po doon. Uh, you know, marami pong naglalambat ngayon. Siguro maisda ngayon.
Hmm, uh, try mo na.
At uh, marami ding nangangawil na mga Taiwanese doon.
Oo, nandun no. Sa isla. Isla Verde. Ay, mababa ang tubig.
Mababa nga. Dito na ga.
Oo, papunta tayo doon.
Yan, si ano.
Let's go, Hagis.
Let's go hagis po. Di bali dito, sisimulan na po natin dito maghagis.
Papunta doon sa may lagusan.
Papunta doon sa may ano, kung saan maraming isda.
Okay.
Okay, samahan niyo po muli kami sa aming fishing adventure
Adventure dito sa dagat.
dito sa dagat.
Yes, sir. Pag
Sana wag, wag po kayong manawang manood sa aming mga video
yan, kung bago ka pa lang po sa aming channel, yan po, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at papindot na rin po ng notification bell.
para lagi kayong updated sa mga i-upload namin video.
Yan. Yes, sir. Lagi pong mag-notify sa inyo kapag may upload po kami ng mga fishing adventure. Let's go, Hagis Master.
Let's go hagis po. Ayan na.
Hindi ako magdadala nito.
Dami mong bitbit.
Sino?
Ka.
Ayos lang. Basta nabibidyohan kita ng ayos eh.
<laughs> Yan ang gustong gusto ko eh.
Oh, basta humuli ka lang ng iuulam natin mamaya.
<laughs> Sarap niyon.
Sarap.
Dito, simulan na natin dito maghagis.
Yeah. Simulan mo na nga.
Parang nararamdaman kong may isda dito eh.
Lakas pa man di pakiramdam mo.
Kaya nga eh, yun oh. May mga banak.
Sa gilid ng ano yan.
Banak.
Gilid ng bakawan doon, no? Gilid ng bakawan. Nandyan yung mga kitang eh. Sige, birahe.
<laughs> Ay, ang galing. Ang galing ni Master. And ito po yung lambat na ito ay pang dagat lang po talaga.
Pangdagat.
Yung isa naman pong ginagamit namin ay pang ilog, yung warak-warak na. <laughs> Kahit warak-warak na po ay nakakahuli.
Ano kasi yun, masisira to pag ginamit ko sa ano.
Oo. Puro sabit yan sa bato. Ano kaya? Uy! Uy!
Uy, mayroon!
Meron! Meron! Meron, ano yan? Ay, sapsap!
Ano to?
Ayan po, yun ang huli. Ay! Yan, ay banak!
Banak!
Banak! Banak, ayos yan.
Quality na to. Eh, ano to?
Prito natin yan. Sabaw.
Siguraduhin ko na.
Hmm.
Parang madudulas pa tayo.
Hmm. Ikaw lang, hindi tayo. Walang tayo.
<laughs>
Nyak. Hindi po.
Banak yung huli na.
Ay, sapsap po isa.
Nasaan?
Ay, no. Madulas. Baka madulas ka, mapahiya ka sa mga viewers.
Uh,
<laughs> Yan, may tao po doon sa taas.
eh, Taiwanese po yan. Laupan dito sa Taiwan.
Hmm. Dito naman po sa dagat ay iba-iba po yung nahuhuli.
Oh. Sarap sa bawan.
Hindi la, hindi lang po laging ano,
Tilapia.
talapia or karpa. Dito po ay
Halo-halo.
halo-halo.
Mixing.
Mixing. May hipon, may alimango, may yung mga isdang ano. Pero dito lang po talaga kami nag yun oh, ganda rin. Ito lang po kami naghahagis ng dala kasi sa ibang area po ay bawal. Ayun oh! Oh, ano yan?
Mahuhuli tayo dun. Uy, dami. Dami.
Ang dami.
Ayun.
Ang dami, ang dami kawan po yan oh. Yung kumukulo na yun oh. Kawan po yan.
Nagkawan. Kaso nasa gitna.
Mga tamban yan. Pag nasa pool natin dito yung tamban, jackpot tayo.
Sarap. Wala.
Wala, sige, hagis pa. Mas mabigat po itong lambat na ito kaysa doon sa ginagamit namin sa ano. Hinahanap siguro yan ng malaki na
Dapat pumunta rito.
ano, dami oh.
Ayun o. Ba't tayo pumunta rito?
Ewan ko. I don't know. Hagis master. Yan. Nakayod na rin yung ano mo sa hulihan. Ang gumagano. <laughs> Pag, pagpektos eh. <laughs> Pag pumepektos.
Kailangan lagyan ng pektos eh.
<laughs> Oh, pag nag-winter na, ang hangin na. Mahangin. Pag nag-winter dito, hindi makakapaghagis ng lambat.
Dito pa naman yung maraming isda.
Hmm, pag winter. Game. Hagis pa.
Hagisi.
Hagisi.
Hagisi no to eh.
Hagisi utoy, bilisi.
Ayun o. Abot mo ba yan?
Saan yun?
Oo, baka may nangahalab dyan eh. Baka may bangus. Yan.
Oo, bangus. Sarap na.
Bangus ano.
Oo.
Yan dito po, kalimitan pong luto namin ay sabaw. Yan.
Sarap po dito masabaw.
Sabaw, gata. Ay, may tumalo na. Kala ko malaki na.
Wala.
Kaso nga lang po dito ay talagang ano po siya. Tiyempuhan po yung panghuhuli.
Hindi bawat hagis may laman.
Oo. May laman po kaso maliliit. May nakabangka oh.
Sarap.
Titinda yata ng pagkain niya.
Yung bangka.
<laughs> Titinda ng pagkain doon sa ano,
Unang gawin.
sa mga namimingwit. Ayun, may bangka.
Bulabog ang isda.
Binulabog na. Maghaharang na lambat yan dyan. Kaya po yung ibang malalaking isda ay hindi po nakakapasok.
Gawa ng ano.
Hinaharangan nila ng mahabang lambat. Yan ang sinasabi.
Ayun o, naglatag na.
Galing na. Latag na yan. Di motor pa man din lambat nila. Ay lambat yung ano, bangka.
Bangka.
Uy, uy, meron malaki.
Ayun, meron.
May malaki.
Malaki.
Ayan, ayan. Uy, bangus. <laughs> Uy, yehey, sabi na.
<laughs> Uy, dito na, dito ko na para sigurado.
Hmm, sigurado. Mhm.
Ay, baliktad pala.
Sabi na namuti. Good size po yung bangus na yan.
Oh, good size.
Ayos.
Quality.
Quality. May sapsap ako. Marami yan eh. Sarap ng sabaw.
Sarap yan.
Prito.
Prito.
Hindi ko na tinatanggalan ng ano yan. Umikot na nga oh.
Wala na. Latag na, wala nang ano. May bihira ng ano, madala.
Tinatagan ng lambat.
Nilalatagan ng ano, lambat.
Tama yan. Bulabog yung isda niyan.
Oo, oh, pagilid sila.
Hmm. Di ba nilatagan nila ng lambat yan?
Oo.
Yung mga isda niyan, mag ano yan, maggagala.
Gagala.
Tapos masasapul natin.
Sana ganun na lang kadali.
Good size pa yung ano eh. Yung bangus eh.
Okay, bira. Uy, sa pul yata yung bato doon ah.
Ano niya?
Ano ba? Uy, tumalon.
Uy, mayroon. Mayroon, namuti.
Uy, meron yan. Meron yan.
Namuti.
Namuti.
Wala, nakalusot.
Nakalusot. <laughs> Hala, nakalusot. Sayang.
Tumakbo doon.
Tumakbo yun. Ang kinakalatan po ng lambat oh. Nyet. Ang dami oh. Uy. Boya. Tinatawag mga Taiwanese po yan. Kaya kahit yung mga kapwa nila Taiwanese, wala pong magagawa dyan. Pero kung ibang lahi po yan, babatuhin niya.
Magagalit niya.
Gagalit yung mga Taiwanese doon. Doon sa kabila. Ay, salamat po sa nag-subscribe kay Master Ilocano. Shoutout po sa mga taga Isabela, Philippines. Ladies and gentlemen, from Isabela, Philippines, representing.
Uy!
<laughs> Mahila. Mahila. Uy, ano? Nahigop na?
Wala pa.
Pa-low tide na naman eh. Hintayin natin low tide.
Igo.
Higop. Representing from Isabela, Philippines. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble. Master Ilocano Adventure. Wala. Ayun, ayun. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Kitang. Uy, banak.
Bang.
Ano yan? Ano?
Uy, magkakawala. Sayang.
Taas. Yung isa talapia. Ayos. Yan, medyo marami-rami na po tayong huli. In the first place, may pangsabaw na po tayo.
May butas.
Iba-iba po, may kabasi, banak, bangus, halo-halo.
Halo-halo.
May mga sapsap pa po kaso maliliit. Baka master oh. Baka nandun yung kitang.
Masapul natin yan.
Sapul natin yan. Pa-low tide na agad oh. Uy, talapia.
Mandaragat at mag-iilog. <laughs> Yan, may ipo-ipo po. Dito po nahigop yung lambat na yan. Oh. Yan dyan oh. Pahigop po yan sa ilalim. Rekta po doon sa kabila. Sarap sana kung malaki yan eh.
Oo.
Tilapiyang dagat. Game?
Game na.
Game na. Dito ka master oh. Banda rito. Huwag lang dito sa ano. Tumihigop. Galingan mo. Yan. Very nice. Tama-tama ang timplada. Talo na na. Uy. Ano? Kaya ba? Ha? I, drive mo.
Ano yun? Ano to?
Ha?
Ay yung
I.
ano yung tahong?
Tahong yan. Tahong ni Carla. Uy, uy!
Yun!
Uy, may pampano na naman.
Kaso maliit.
Maliit. Sama kaya natin? Ay, maliit nga. Yan po. Yan po yung nahuli, nahuli ko. Kaso maliit. May kasama pa dyan malaki yan.
Malaki. Yan. Hagisan natin.
Bisa natin. Ito ipapakawala po muna namin dahil medyo maliit pa po.
Update na po sa ating nahuli.
Sabawan natin yan. Higop tayo ng masarap na sabaw.
Ayun o, di ba ito na po yung lahat.
Yan, taktak mo nga.
Yung ano.
Ayan oh. Yan po yung mga nahuli namin.
Ito, pinagsama po namin yung huli namin ni Kahasang.
Pampano. Uh, may bangus po ay no. Tatabunan.
Bangus.
Bangus.
Sa banak.
Ayan.
Ayan, di bali ano.
Sabawan po natin yan mamaya.
Sabawan po natin ito. Samahan niyo po kami sa aming pagsasabaw nito. Ay, <laughs> nakakapagod pero worth it naman pag nakahigop ka na ng sabaw.
Pagod. Wow.
Ayun, sa muli po. Uh, maraming salamat po sa inyong lahat. Abang-abang na lang po ito sa aming pagluluto sa dorm.
Yan, sa dormitory po tayo magluto. Let's go.
Ay, ayun, lutuin na po natin yung mga nahuli nating isda. Ayan, oh.
Ayun.
Ito na po yung ano, uh, nahuli natin kahapon. Siyempre, ang unahin po natin ilagay dyan yung mga ingredients po natin.
Ingredients.
Ayan, luya.
Mga pang-aroma.
Luya, saka ay, sibuyas.
Aromatic.
Aromatic.
And then, kamatis. Mabilisan lang pong luto yan. Talagang gutom na.
Gutom na.
Yung mga isda po natin ay lagyan din po natin ng konting asin. Yan, hintayin lang po natin kumulo yan at update po yan mamaya.
Nye.
Yes sir, kumukulo na po. Ilagay na po natin yung ating mga isda. Ito po yung mga nahuli nating pampano. Yan o.
Pampano, sarap niyan.
Sarap niyan, sabaw. Bangus.
Halo-halo.
Halo-halo po yan. Kitang. Yes sir. Yan, naglinis na po ako ng kamay. Banak.
<laughs>
Ano pang kasunod?
Ayos na yan.
Kabasi. Ay, yung kabasi po, hindi po natin ano.
Pangprito na po yan.
Yan. Ito pong natira. Yan, yan pong natira ay ipipirtuhin naman po natin kaso hindi po natin mapapakita. May nag-request po doon sa doon sa comment section na ito pong kabasi ay gupitin ko daw po yung ano. Blah blah blah. Gupitin ko daw po yung may tiyan.
Yung sa may tiyan.
Kaya yan po.
Para mabilis.
Ginawa po natin yan. Yan o. Ito po ay ating piprituhin. Let's go.
Let's go.
Wow!
Wow!
Yan, okay na po yan. Kumukulong-kulo na. Bumubulak-bulak. Yan, ilagay na po natin yung ating mga gulay. Pitsay.
Pitsay.
Ayan. Yes, sir. Pizza.
Sarap niya.
Halo-halong sabaw. Yan. Ayan.
Hmm.
And then, takpan po uli natin at hintayin po natin yung kumulo uli ng isang kulo pa at tayo kakain.
Wow!
Wow! <laughs> Yun, okay na po yan.
Yun.
Yan.
Sarap niyan. Higop sabaw.
Higop sabaw. Yan, tara, let's go, kain po.
Lakain na po.
Let's go. Yan, dito na po natin ano, ilagay. Para po kitang-kita ninyo. Wow, sabaw.
Wow!
Pagsasaluhan po namin yan ni Master. Tapos yung ating kitang. Uhuy, yung pampano. Huwag natin kalimutan, ito po yung pinakamasarap sa lahat. Yan o.
Sarap niyan.
Sarap.
Yan, yan po muna yan. Tapos, let's go! Kain po tayo! Bago po tayo kumain, ay magpasalamat po muna ulit tayo sa... Bago po tayo kumain, ay magpasalamat po tayo sa blessing. Lord, salamat po sa blessing na nasa aming harapan ngayon. Lagi niyo po kaming ingatan sa aming ginagawa ditong adventure sa bansang Taiwan. Ingatan niyo rin po ang pamilya namin sa Pilipinas at ganoon na rin po sa mga viewers. In Jesus' name, amen.
Amen.
Amen. Ay po. Ayan.
Kain na po tayo. Sabayan niyo po kami sa aming mukbang ngayon.
Mukbang. Higop sabaw. <laughs> Ayan, pasensya na po dahil si Master Ilocano po talaga, eh, hindi po yan nag sa sign of the cross.
Ayan.
Ayan, sa muli po. Ah, nasabi ko na po yan doon sa unang vlog namin. Ah, bawal po sabihin kasi sa, sa bawal po sabihin yung kanyang relihiyon. Igalang na lang po natin. Mahalaga po ay nahigop kami ng sabaw.
Ayan.
<laughs> Apo, kain po tayo. Ah, manyaman na.
Manyaman.
Ano sa inyo yung ano? Ano sa inyo yung masarap?
Ah, manyaman na.
Manya.
<laughs>
Pampanga yata yun eh.
Oh.
Ano sa'yo? Pampano?
Sige, sa'yo na yan. Akin na yung kitang.
Sa'yo to.
Mas malasa yung kitang.
Yun o. Akin daw po yung pampano.
Akin na po itong kitang na may kasamang gulay.
Hehe. Yes, sir. Dagdagan pa natin yan. Kain po.
Kain po tayo.
Wala po yung pagod natin sa paghahagis.
Pag nakakahigop tayo ng sabaw.
Yes. Mawawala yan. Mm. Sa dagat po kasi tsambahan lang. Tama po yan. Ngayon, katulad ka kanina, nakadali po tayo ng uh, ayan, pampano. Bibihira, bibihira po ito mahuli.
Pampano tsaka. May mahuli man pero maliliit.
Mm. Hindi pa siya nag, ano, nagkakawa ng marami.
Hmm, hindi pa siya nag-grow.
Nagkukro. <laughs> Noong nakaraang pong taon ay marami po kami nahuli. Sa pamingwit naman po. Nandito po lang yun sa malapit sa amin.
Pero wala na siguro yan.
Bye.
Bulabog na eh ng ano.
Sabagay.
Inilipat na yung fishport doon.
Oo nga. Bulabog na yun ano.
Wala nang isda doon. Meron man pero ano na. Bihira na lang siguro.
Hira. Tsaka nilalatagan na rin kasi ng lambat yun.
Daanan na ng ano yung mga bangka.
Mm. Dinadaanan ng bangka.
Ginawa pa lang ano yung fish port. Ipapakita po namin sa next vlog. Kasi yung fish port po dito, nandito sa kabila. Ngayon, ginawa po ng tulay papunta doon sa kabilang industrial. Ngayon, wala pong dadaanan yung bangka kasi doon lang po yung daanan.
Yung,
Nilipat po yung fish, yung fish port doon sa may malapit sa dagat.
yung pinagkukuhanan namin po ng ano, pampano tsaka talakitok.
Talakitok. Oh. Meron pa siguro doon. Sarap ng sabaw. Sabaw pa, master, oh.
Oh.
Baka siguro lumamig eh. Salamat po sa partner ko na napakasipag mag-content. Ay, <laughs> tuwan-tuwa po siya nag tuwan-tuwa po siya sa pag-i-edit.
Nakakatuwa kasi.
Kakatanggal ng ano, inip. Kaysa mag-games ka nga lang naman pag hawak mo yung cellphone, hindi mag-edit ka na. May enjoy mo pa yung yung artistang pinapanood mo. <laughs>
<laughs> Artista ng YouTube.
Artista ng YouTube. Yan si Kagiliw po kasi, yun ay stay in po sa company. Siya po ay kasama nun. Mag
Kata, magkatrabaho po kami.
magkatrabaho po sila pero ito, ah, si Kuya Bong lang po yung ano, si Kagiliw, yung stay in po dun sa company. Sila po ay nandito sa sa area ng dorm na, na, na ito. Sa compound po kasi ito. Kaya halo-halo po yung mga halo-halo po yung mga nandito. Pilipino, Vietnam, Taiko, uh, Indonesian, Guwapo, maganda.
Ngay.
Halo-halo po. Tulad po dito sa amin, ito pong sa kabila,
May lamesa.
may lamesa po dyan isa, mga Thailand po yan. Tapos dito po mga Pilipino. Ganun na rin naman po kina Master Ilocano, sa kanila po, kabila po ay Pilipino, kabila po Indonesian. Kaya hindi po na maiiwasan yung pag-alanganing oras po magluto ay may maririnig pong ingay, kaya hindi na po namin, doon na po namin inaano. Pinapakita lang po namin yung luto, pero yung pagkakain po na ganito ay hindi na po namin napapakita.
Minsan po kasi nagpapatugtog sila.
Oo. Okay sana kung ano eh. Kung kung yung pinapatugtog nila ay ano, naintindihan natin.
Hmm. Kaya nga eh.
Uko kini saing saing ke. <laughs> Walang forever. <laughs> Sarap ng pampano talaga oh. Maumay kahit ano.
Ma malasa no?
Mm. Yung gustong gusto ni Kuya Bong eh.
<clears throat> Dito lang yan din natikman yun eh.
Mm. Yung talaki ito kasi parang medyo ma, ano siya, ma, lamang yung kanyang anggo, kung mga ano. May ano siya yung parang ano,
Ano?
kakaibang amoy, nakakaibang lasa.
May ibang lasa.
Mm. Pero to mas masarap.
Sarap pa yan sa paksiw eh.
Mm. Pero mas the best yung ano, the best din yung talaki ito.
Mm. Sina, sina, sinabawan yun eh.
Sabaw paksiw. Mm. Mm, sarap. Yun, abangan nyo na lang po yung mga fishing adventure po namin dito sa Taiwan hanggang nandito po kami.
Gagawa po tayo ng mga content.
Content na magaganda. Mga gusto nyo, mag-request lang po kayo kung ano yung uh, gusto nyo content, gusto nyo i-content namin. Mapailog po, mapadagat. Yun. Subukan po namin yan. Kasi hindi naman po habang buhay nandito tayo sa Taiwan. Siyempre pag uwi na, natin po ng Pilipinas, may kanya-kanya na po tayong...
Buhay.
Hindi, may kanya-kanya tayong diskarte ba?
Mm.
O content na gagawin. Pero sa amin po ay talaga pong ano, isda.
Isda. Malapit kayo sa dagat eh.
Mm.
Kami puro ano, bukirin.
Yun, di, di pag uwi mo ng ano.
Farmer.
Oo. Tanim ka ng ano, tanim-tanim. Ganda rin yun. Kahit sa amin, bukid din. Kaso nga lang, malapit sa dagat.
Oo.
Yummy. Ayun po mga kahasang, mga master Ilocano, okay na po yun. Yung mukbang namin na uh, nililigpitin lang po namin ito, tapos yun, matutulog lang po kami. <laughs>
Ayun po, maraming salamat po sa inyong lahat.
Thank you very much po sa pagsuporta.